Okay mga boss, welcome back. At sa mga bago pa lang dito sa YouTube channel natin, tuloy po kayo. Nandito po kayo sa Basic Bob. Yan. Ang gagawin natin ngayon ay Concert EB502. Hindi po original at isa pong generic sa tingin ko. At mapapansin nyo naman dito agad <laughs> sa video na yung transformer niya ay may signs of repair na, kaya papalitan na natin yan. Sabi ko nga, aluminum lang to. So kung makahanap tayo ng pure copper na na transformer, palitan na natin para mas matibay. Ipaparestore pala to ng may-ari para bumalik sa dati yung ano niya. At napansin ko nga dito yung mga ano, pihitan lubog na. Sabi ko papalitan na natin yan. Siyempre papalinisan niya, hugasan na lang natin lahat ng board. Kaya kakalasin na natin to lahat. Then yung kaha pala, sabi ko, tinawagan ko yung may-ari, sabi ko siya na lang ano. Shoutout pala kay Kuya, sino may-ari nito? Kay Kuya Jonathan. Saan ba? Kay Kuya Jonathan Torno. Shoutout Kuya Jonathan. Salamat sa tiwala at dumayo pa kayo dito para magpagawa. Okay? So galing ata to ng probinsya. So kalasin na muna natin. Then kasama na tong transformer sa kakalasin natin para malinis natin. So parang halos ganun lang naman yung routine natin dito sa ano, sa amplifier. Kaya naman eh parang nagiging parang pabalik-balik na tayo kasi pag sinundan nyo lang yung procedure ko, halos ano talaga eh, halos sabihin natin na success lagi yung ano resulta kasi hindi na tayo pabalik-balik na kesyo may isa lang. Kumbaga, linis muna tapos susuyurin natin yung mga pyesa dyan hanggang sa makita natin lahat ng problema. Sabay palit din sa katesting, oh, ayos. Kaysa naman sa saka natin nahanapin na madumi, medyo dagdag pa sa stress yun. Maaliwalas kasi mag-repair kapag ano, kapag meron kayong game plan. So ang game plan ko dito, kalas muna. So sa mga gustong magtuto mag-repair, so talagang pinapayo ko yun na ano, kalasin nyo na muna lahat. At kung may budget kayo, sa mga gusto rin mag-DIY, lahat ng mga piyesang malapit ng masira, palitan nyo na. Para isang gastusan na lang kayo, isang kalasan na lang. Ganon din ang ginagawa ko dito. So kalasin ko na muna at nag-usap naman kami ng may-ari nito bago ano, bago natin simulan. Okay? Update ko kayo mamaya. So nakalas na natin dating gawi. Katulad ng mga ginagawa natin, kalas relay, potentiometer at saka mga switch. Saka pinaka number 1 na problema ng amplifier, maingay sa labas yung mga bata, yung mga kalawang. So wag niyo sa mga magdi-DIY, wag niyo babaliwalain yan, wag kayong tatamarin. Yan ang unang papalitan diyan. Bago pa man kung ano-ano, yung mga kalawang munang uunahin palitan. Minsan kasi may mga problema yung amplifier na nasa kalawang, akala nyo nakakabit pa yan, pero pag ginalaw na wala na. Kaya yan yung unang papalitan dyan, huwag kayong pakampante. Kumbaga sa ano, Ayaw kumpiyansa. <laughs> Ayaw pagkumpiyansa, sabi sa akin ng isa kong customer. Yan, palitan na yan pag mga ganyang may kalawang. So ito, hugasan natin para malinis, pati itong kaha kahit papaano. Sila na magpipintura ng labas nito eh. Tapos ipiprepare ko na yung transformer na gagamitin natin. Okay mga boss. So update ko na lang kayo pag nasimula na. Okay mga boss, nalinis na natin to at napatuyo na natin. Dito naman ay papalit tayo ng potentiometer, main volume, switch. Tapos yung selector kasi nasira na tong ano, nag-lost thread na tong pinaka-grip niya, kaya papalitan ko na lang. Din dito naman, wala naman, ayos naman to, walang kinalawang, malinis naman. So nirecheck na lang natin yung hinang nito, ayos naman yung hinang. Sa baba, ganun din, dinouble check ko na to kanina, malinis naman siya. Tapos potentiometer lang din at saka mga switch. Ang pinaka-focus na lang natin dito ng gagawin ay itong ano, main board. Yan. So may kalawang. Tapos double check na lang natin yung mga paa ng transistor kung okay pa. Tapos ito may kalawang din. Yung fuse buo naman, malamang sa malamang ayos tong ano. Okay. Tapos yung transformer na ikakabit natin. Okay pa naman yung capacitor. Yung transistor mukhang okay pa naman. Okay. So update ko lang kayo mga boss pag nagawa na natin. Ito lang, yung kalawang lang dyan at saka yung ano, resistor din na ano, kinalawang din. So far eh, wala pa ako napansin dito na kakaiba. Pero double check ko na lang. Double check ko na lang din. So nakakuha tayo ng transformer na ipapalit dito sa dating transformer. Ayan, ilipat na lang natin dito sa pinaka-base niya ito. Bali sakto, dinouble check ko muna kung pure copper yung transformer natin. Ayan oh. Ayan, ilapit natin, ayan. Binalatan natin yan para malaman natin kung pure copper. Ayan mga boss, pure copper siya. Balik natin. So yung ano niya, yung voltahe niya, same lang din doon. Yung typical na concert, ayan, pang concert talaga yan, galing sa concert yan. 33.5, 0, 33.5, tapos 12, 0, 12, tapos 0.9, 0, 9.5. Manufacturing date nito ay 2009, ayan o. Lumalabo na lumalabo, yan. 2009, 0901, ayan. So bago mag 2010 yung transformer na to, galing sa concert, ibig sabihin isa tong legit na Galing to sa legit na concert mga sir, mga boss. Kasi ano siya eh, tanso talaga siya. Saka kadalasan naman kasi sa amplifier bago mag 2010, lahat ng transformer, halos lahat ng transformer na ginagamit ay pure copper. So nagsimula lang yung mga alum sa concert ay yung mga 2010 hanggang ngayon. Kahit legit na na concert ay aluminum na ginagamit ngayon. So swerte ng may-ari nito at makakatikim ng ano, tawag dito pure copper. Okay, tanggalin ko na lang doon yung plato niya at saka yung ano, tapos ikabit natin. Then pagkatapos niyan, yung main board andito sa baba, tapos na rin yan, isubok na lang natin dyan. Okay? Okay mga sir, mga boss, kung mapapansin nyo dyan, yung legit, galing sa legit na concert ay mas malaki. Mas malaki yung bilog, ayan oh, mas malaki yung bilog at saka mas matangkad dito sa ano, sa concert na pinagpalitan natin. So ibig sabihin mas mataas ang amperahe nito kumpara dito. Okay mga sir, mga boss, bali huling ano na to, part ng video natin. May mga ginawa ako dito kaya lang gabi na. Hindi ko na na-vlog siguro, hindi ko na na-detalye. Kwento ko na lang sa inyo kung ano nangyari. Unang-una, nung naikabit ko na tong transformer ay hindi agad umandar. Gawa ng tinister ko dito sa supply niya, meron diyang positive 8 at saka negative 8 volts. So, ang nawalang supply dyan ay positive 8 volts. Nung tiningnan ko tong ilaw, hindi rin umiilaw. Kaya tiningnan ko dito sa ano, tinister ko dito sa may ano, sa may puno, doon sa may regulator. Nagsukat muna tayo dito sa may ano, sa may entrance niya dito. Ayan, yan. Meron tayo nasukat diyan, 13 at saka 13 volts. Tapos pagdating dito sa lagpas sa regulator, may nasukat tayo diyan na 7, saka sa kabila 8. Then pagdating dito sa ano, wala na. So tiningnan ko tong connector niya, yung pinakasakit niya, maitim na yung kabila oh. Kaya pala naglo-loss na yung supply. Kaya ang ginawa ko, kinat ko na, tapos sininang ko doon sa terminal, tapos nilagyan ko ng glue para hindi maputol. Nagka-power na. So umandar na, tumunog na, kaya lang napansin ko may kunting humming pa yung tunog niya. So anong nangyari dito, dahil iba na nga yung supply niya, pag kinakabit ko pa tong pan dito, nagkakaroon ng distortion sa tunog. Kumbaga, kinakapos yung supply ng ano, or nagra-ripple siguro. Ang ginawa ko, itong isa na supply na 9.5, yan. Nakakuha tayo dito ng board, tinanggalan natin yung pinaka-regulator niyan.
Yan. Tapos yun ang kinonek natin dito. Galing sa ano. So ito yung supply ng pan. Umandar na yung pan. Tapos bandang huli, <laughs> hindi pa rin umilaw tong ano, LED. Buti na lang, meron pa akong reserva dyan, umilaw na. Ito yung napundi niyang ano. Then, pang last, napansin ko din mabilis pumitik yung relay. Kasi ang nakakabit dyan na resistor ay 47 ohms na dalawa. So ito, dalawang 47 ohms yan. So dito. So ang ginawa ko, dahil mataas, siguro medyo mataas ng konti ito dun sa ano, pinalitan ko ng dalawang 100 ohms. So ngayon, tinisting ko, okay na. Ayan. Ayan. So ayos na siya. Ayos na siya. Bali, recap ulit tayo kung ano nangyari dito. Unang napansin natin agad dito, yung transformer niya damage or alanganin na. Then, yung kalawang dito. So, yung kalawang naman niya, mga ilang resistor yon, andito na yon. Yung iba resistor, transistor. Napalitan na natin. Then, mga potentiometer. Bago na yung master volume, yung dalawang switch sa loudness at saka sa ano, sa loudness at saka sa S-bus. Tapos yung sa babang mga switch din, yung sa surround, sa equalizer on off, sa microphone. Tapos yung kalas dito, nadikitan na rin natin uli. Tsaka yung mga potentiometer, bago na rin yan. Tapos itong mga ano naman niya, yung mga knob naman niya sa switch. Yun, yung marami ako dito mga ano, kasi basag-basag na yung mga pamalit dati dyan eh. Andito yung mga iba pang pyesa niya, no. Yan. Ayan, oh, mga basag-basag na. Kaya nagpalit na tayo. Sa ngayon, okay na to. Ipa-finalize na lang natin. Okay. So hanggang dito na lang, i-chat ko na lang yung may-ari at hanggang dito na lang yung vlog natin.